Uh, good day mga lods. Eto no, uh, bago ako magsimula, paki-screenshot muna to, no. Dito no, ito nga pala, uh, pakita ko sa inyo no. Itong binilugan ko ng green na to no. Ito, ito, itong may cir- circle na green na to. Ito ang uh, negative trigger ng uh, busina no, yung stock horn. Kasi itong negative trigger, diretso siya no, dapat diretso siya. No, diretso. Tapos ito magiging accessories no, sa sa negative trigger na busina no. So balik i-convert natin siya para maging positive tong ano no, tong busina. Ganito mga lods. Gumamit tayo ng four pin relay ano. four pin relay. Etong eighty-seven, eighty-six, eighty-five at saka thirty. Etong thirty, diniretso natin to sa battery no, na merong fifteen amperes na fuse. Na kasi na etong uh, etong push button niya no, negative trigger. Yung isang paa naka ano sa negative ano, sa ground. Kaya eto no, negative itong uh, uh, trigger niya ito, nilagay natin sa eighty-five para sa ground ano. Tapos yung isa, yung eighty-six, accessories natin kinabit. Na eto no, para pagka busina ninyo, magkaka-supply itong eighty-seven. So positive na siya. Tapos yung isa, yung imbis na accessories dati dito, pinalitan natin ng ground ano. Yan yan mga lods. Kung magkakabit kayo ng ano ng uh, ng uh, passing light sa motor, ganito ang ano gagawin niyo no. Ganito. Ganito ang gagawin niyo. Yung negative trigger ng ng uh, busina nyo, gagawin nyo ganito para maging positive siya. So pag naging positive na siya, pwede na kayo magkabit ng uh, passing light. Yan na, dito tatap nyo sa eighty-seven na to no. Oh, so yan lang mga lods. Ito nga pala no, kasi kaya ko ginawa ito para sa ano no, sa alarm ng motor natin ano, negative trigger, kasi meron na akong ginawa positive trigger siya eh. Na ito no. Ito dito sa alarm na to no, gumamit tayo ng isa pang flasher relay no, tsaka isang switch, yung on-off switch ano, tsaka isang four pin relay na, at tsaka yung diode, dalawang diode na two amperes. Yan ang mga ginamit natin para sa alarm natin no. Etong signal light stock to no. Wala tayong ginalaw dito. So eto no, naglagay tayo ng on-off. Etong switch na to, yung isang paa nakalagay sa accessories ano. Tapos yung isang paa nakalagay sa letter B ng flasher relay.
Yung letter L, no, yung letter L, naglagay tayo ng dalawang diode. No, yung walang markings na to, no, walang markings, pinagsama natin siya. At uh, yung may markings, nilagay natin sa magkabila, no, magkabilang positive na signal light, no. Yan, magkabila. Then dito tayo, no. Ito, no, nagtap pa tayo ng isa, no, naglagay tayo ng wire diyan sa letter L ng flasher relay. Siya natin ikinabit sa eighty-six, no. Tapos yung eighty-five nilagay natin sa ground. Etong thirty sa accessories naman natin nilagay. So bali, pagka naka-off to, naka-off ano, okay ba, pwede nyo magamit ang motor, no? Pagka na hindi nyo ginagamit, i-on nyo tong switch na to, na i-on nyo para pagka merong nagsusi, ano, merong nagsusi sa motor natin, tutunog ngayon tong ano, tong busina at saka magpa-flash to, no, tong dalawa. Yan mga lods. Uh, ito yan eh. Ito ano, itong eighty-seven na to, tumakbo ito doon. Tapos nagtap tayo dito sa uh, eighty-seven ano ng ng busina niya, no. Naging positive na kasi siya, kaya diyan pwede tayo magtap. So ganito mga lods, no. Ito yan eh, ito, ito no. Pakita ko sa inyo ha, na gumagana siya, no. So yan. Off muna natin to, no. Halimbawa, hindi nyo gagamitin ang motor, ah, gagamitin yung motor, naka-off siya. Para pagka on nyo ng susi, pwede na kayo mag-start, no. Ngayon pagka off muna natin susi. Pagka hindi nyo ginagamit ang motor, nakaparada lang siya, para iwas nakaw, i-on niyo ito, no. I-on niyo itong uh, switch na to. Ganito ang tunog niyan mga lods pagka uh, merong magnanakaw ng motor, ano. Ito, no. Magtutunog tong busina at saka tong flasher, no, magpa-flasher yan. Yan lang mga lods. Sana uh, naibigan nyo, no? At sana may natutunan na naman kayo na dito sa video natin. So yan lang mga lods. Uh, maraming salamat. Uh, itong anong to, no, itong ginawa natin na to, magagamit nyo to sa, pwede nyo gamitin sa panghanap buhay ninyo, no? Pagkakakitaan din ninyo yan. At uh, saka paki-like na rin to, no? Para maraming makapanood ng ano natin, paki-share na rin. Marami tayong matulungan. So bali yan lang muna mga lods, hanggang susunod na video na gagawin natin. Samahan nyo ako. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.